Mga miyembro ng militar pagkatapos ng World War Two ang nakitira sa lugar na to noon. Pero ngayon, mga barangay na to natirahan ng libu-libong Filipino. Story time! Nandito ako ngayon sa MySpace Hotel Comembo na nasa loob ng Embo area sa Taguig na ang ibig sabihin ay Enlisted Men's Barrio. Noong nineteen forties to nineteen fifties, itinalaga ang isang lugar malapit sa Fort Bonifacio para maging tirahan ng mga enlisted personnel ng Armed Forces of the Philippines. Pagkatapos ng World War Two, binigyan ng pabahay ang mga miyembro ng militar at mga pamilya nila. At ito ay tinawag na Embo. Ang unang Embo na ginawa ay Cembo at sinundan ng Comembo at Pembo. Ngayon, meron ng sampung Embo barangays. Eventually, na-develop ang area at ngayon nga, nakabook ako ng ilang araw dito sa MySpace Hotel dahil gusto kong i-explore yung area. I'm staying sa Studio Premier ng MySpace Hotel, which is an air-conditioned room na good for three people. Merong bunk bed, small work area, smart T V, free wifi. Meron ding two-door comfort room na may hot shower, basic toiletries, bath gel and shampoo, and of course, merong bidet. Meron din silang partner restaurant, massage and spa, at barbershop. May pay parking din kung magdadala kayo ng sasakyan. Madami ring plugs for your convenience. I highly recommend MySpace Hotel Comembo para sa mga gustong mag-staycation at kung may binibisita sa Embo area. Madami ng development sa mga Embo barangays at mula sa MySpace Hotel, convenient mo nang mapupuntahan ang mga gusto mong puntahan sa area. Malapit din to sa B G C, Pateros at Kapitolyo. From military housing, ang laki na talaga ng pinagbago ng Embo at kung gusto nyong i-explore ang area, be here for a couple of days and stay at MySpace Hotel Comembo.